Oy, ngi kakao ko, suyaka ko tong suyaka ko tong inmax sir. Tanaw tag ay bisa pag tubeless oy.
Suya kay kana chuplis.
Ako mga lagot silyo, aron dakong gisi. Ha?
Ana gapas ay gapas mawin niya naghike.
Mao gani, may nila ko hiwaon <laughs> na.
Gapas maghike.
Diyan, duha kita maglakaw. <laughs>
Di ba sa itong ulit di ba ko ligi?
Oh. Ay, ika, ay naman ako, ay naman ako sir nga ay Christian Yus na sir. <laughs> Ayan. Nag-isa po kami ngayon at sila namang nagdala dito si Sir K at saka si Sir Bin. Si Din Walay Utin. Ayun po. Okay, mamaya po mga divers, punta naman po kami doon sa ano po, floating restaurant.
Kanang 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 kan kanang nag-green po.
Yan.
Nga na, yun.
Ang yana.
Asa na ba?
Ana taas.
Ito mga tambok.
Ay taas.
Green nga pambot.
Taas, ya taas sige no. Yan na pagkatas ah.
Ito po. Ito po yung tatlong guest namin mga divers.
Nga na, di kuptan ka na, may kalihok.
Butin lang may guest po kami ngayon. Pero tatlo lang. Yung, chuwa yung, chuwa. Chuwa yo. Cold. Ah. Yan. Sabi niya, sobrang lamig raw sa dagat ngayon.
Barka, mini.
Hmm. Yung dagat ngayon mga divers, halos hindi po ma uh, sisip kasi sobrang lamig. Pila. Pila.
One thousand.
<laughs> Very expensive. Mahal, mahal.
Tapi bukal sir ba?
Ice cream much better, five piso.
Oh no.
<laughs> Ano?
Ikaw may ice cream mo.
<laughs> Yung, yung, hab, night ba, hab, uh, inasal? Lechon ba, lechon?
어.
Dinner?
어,
Okay.
Pero gabi?
Oh. Eh, order na daan.
Ano man na?
Mag-dinner man ni sila. Guest. Uli ako, ala man ay bilin ko, ala man ay para ugma.
Ah, mura mo mo shit mo plat man sila.
Binlan man tana ugma, di okay ra. Yan. May dinner po tong guest mamaya mga divers. Kaso lang ah salary po ngayon. Ah, uuwi po ako. Pero okay lang yun, baka bukas ah, may itira naman sila sa amin na inasal. Kasi itong tatlong guest ngayon, ah, mag-dinner po sila mamayang gabi. Up, up, okay.
Mga
Tatlong guest. Yan, mamaya po mga divers, punta naman po kami mamaya sa floating restaurant. Buti na lang po may tatlong guest po kami ngayon.
Buti mga uh, divers po ito lahat. May license po silang tatlo. Kaya hindi na masyado silang kailangan tulungan. Kasi marunong na po. Assist, assist lang ng konti. Kasi si Brian ngayon walang schedule sa diving. Ayan. Kaya may injury sabi niya.
May injury, may injury.
Yung, iya, yung kanyang ingron po. <laughs> Ayan. Sa ngayon po mga divers, sobrang lamig po ng ano no, tubig. Sobrang lamig ng dagat. Ayan, tingnan nyo, ganyan po magsuot pag uh, guest namin pag hindi po ano po, wala po silang uh, kanilang personal na gamit. Kailangan suotan ng fins. Ayan. Isa, yung isa, ayan, alalayan ni Brian kasi mahirap po yumuko pag may ano, may tangke ka na sa likuran. Hmm, ganyan lang po. Okay. Handa na po sa gira. Yung may personal mga drivers, alam na niya kung paano niya susuotin. Hindi na po yan magpatulong. Awiri, cho, awiri, cho, awiri. Ay, sir, oh. Bira, ipabira di ay. Kailangan palang hilain kasi hindi makayuko tong taong to. Sobrang taba. Yun na po si Kay at saka si Sir Ben. Naghintay pa sa guest. Wala. Ay, muntik. Muntik nang maano po yung isa. Ang. Abta na, paspas yung dubdob. Ba-ba po niyo po. Himos. Yan. Mahirap pag maalon mga drivers. Hmm. Kaya yan, nakatalo na po lahat. Thank you, thank you.